Hi! So ngayon, tapos na nga kaming kumain, alhamdulillah. So ang gagawin ko ngayon is, or gagawin namin ngayon is mag-ikot-ikot muna. Pero sila Ben nandun pa. Uh, naglalaro sila ngayon ng tongits. Pero kami, nila Nat, at saka mga bata, ayan. So grabe. First time ko makakita ng ganyan. Oh, nakikita nyo? Diba? Ang ganda. Mamaya ko na gamitin yung drone. Para doon tayo, picture-picture. Oo, may mga sorbetes pala dito, oh. Ayan, may ice cream. Happiness, but it can't. Pero marami ding mga tao dito na pumapasyal talaga. Ito mga local ano. Ayan. May mga tindahan, oh. Blue. Meron din doon, oh. Actually, marami talaga silang ano dito. Parang mga pasyalan.
Which one should we go? Stop.
Wait, wait. Ayan.
Which one should we go? What?
Tingnan niyo naman.
Straight? There or there? There, there or there?
Kailangan nila tumayo doon. Pero kailangan doon tayo, pipicture sila nakaharap dito.
Let's go straight.
Maganda yung lugar, tapos malamig, 'di ba? First time mo pumunta dito. So nakaka-relax yung lugar. Meron lang pala siyang entrance. Magkano nga yung entrance? twenty? twenty. Tapos sa mga bata, ten. Oh, yun. So, pero pag lokal, magkano nga yun? ten lang, no? Armon. Oh, see? Wow! Ito talaga yung pina- pinupuntahan talaga nila or pinapasyalan talaga nila na ano, isa dito sa may Ghana or dito sa may Aburi. So nakaka, ano, relax. It's my first time talaga. Ito yung sentro. Tingnan nyo. Ayan. Hmm. Saan yung Harry Potter tree? Ah, oo, ayan. May sasakyan. What's that? Aracar Araucaria cunninghami. Araucariaceae.
Spelling that.
Ooh, it has its own name. Yung mga mga ano dito, mga mga punong kahoy, may mga pic, may mga pangalan. Don't go there, don't go there. Come here, wait for Dada and Tito Nat. Because there's some da- mosquito.
Ayan. Ito nga yung sinasabi ni kapatid na parang Harry Potter tree. Ayan. Ito nga no, yung sa ano.
What are you doing, my love, love?
Blue, come here. Blue, come here, Blue. Come here. Ito, yung mga punong kahoy. Mga punong kahoy dito sa Aburi. Ngayon ko lang nakita yung mga ganitong punong kahoy siguro yung iba. Kasi wala, hindi ako nakakita ng ganito sa... Eh siguro meron ito sa Pinas pero hindi ko pa siya masyadong nakikita. Then ito oh, ang ganda. Come here, Blue. Yan. Ganda oh. Are you okay there? Ayan. Ano kaya meron dyan oh? Actually, malinis siya.
Oh, malinis talaga dito. Maintain ko eh.
Oo, na ano siya. Blue, come here, Blue. Ito, ibang puno rin to siya. Meron din siya mga pangalan-pangalan. At saka maganda kasi dito, meron siya mga upuan kung saan makaka-relax ka talaga eh.
My loves, come here.
No?
Blue, stand here.
Come here.
Stand on the spot.
Yeah, see? Someone planted that one.
Blue.
Let's go.
Harmon, stand here. I'll take a picture here.
Yeah, you and Armon.
You and Harmon, go. Stand there. My loves, stand there. I'll take a picture.
Naku, itong dalawang to, wala talaga to sa lugar magpalitrato.
Ayan. One, one, two, three.
Maganda yung lugar nila.
Ano to si Hackpin to eh, si Hackpin.
Malinis pala to eh. Akala ko dati yung mga may mga damo-damo, something ganun. Pero actually yung field niya malinis.
Lovely.
Nandun yung ano, to, yung puno na, ka, ano, puno na may inukitan.
Ano? Ay, ganun. Puntahan na.
Ah, nandito yun.
Are you happy?
Ayun siya, ayun siya. Ayun siya, yung inukitan.
Puntahan muna natin sila.
Hmm.
A abuti nga hindi ganun kainit eh. Ganda ng panahon. Are you happy, Blue and Harmon?
Yes.
Oh, that's good one.
The Traveler's Palm. Ah, Traveler's Palm pala ang tawag dyan.
Ito?
Ayun yung parang pamaypay na dahon ng saging.
Ayan. Ah. Buti kasi may mga pangalan yung mga halaman dito eh.
Kaya nga siya botanical garden.
Or mga puno.
Ito, bamboo.
Kahit bamboo.
Bulgaris.
What's bamboo?
Meron.
Oh, that's bamboo.
Ah, not bamboo. Bamboo Bulgaris.
Tsaka maraming mga estudyante pumupunta dito, no?
Eh, eh, ano kasi siya eh. Siguro mga, eh, mga educational nila.
Park talaga or... Ayun no, ang laki ng puno dun, no?
Oo nga, eh, kasi sinabi ko ganda ng puno.
Pupuntahan namin yun mamaya.
Oo.
Puntahan natin mamaya.
Let's go. Are you following me?
Yes.
Are you copying me?
Hello. See? Okay. Ayan yun na.
That was bigger.
Oo. Grabing punong kahoy ito, oh. Uh. Isa to sa, ano mga pangalan ng punong kahoy na ito? Actually, ang ganda rin dito, oh. Tignan niyo, oh. Ayan.
What a tree. Grabe yung mga ano dito, no? Mga puno. Parang mga punong to, mga mga daang-daang taon na.
Oo, tagal na ito.
May naga-spray talaga sila.
Ini-spray ko marami.
Hmm.
Huh? Oo nga, ano? Oh? Something ano?
Nawawala ata sa daan si Arbon. Batang to.
Tingnan mo naman kasi kung saan gustong dumaan.
Mga dyan pa dadaan eh. Ang ganda-ganda ng daan dito.
Ayaw mo na.
Para talaga kayo magnanay, pag talaga kayo magkadikit talaga.
Ay nako. <laughs> Parehas pa yung damit. Parehas pa yung jog, ano ba yun? Jogging pants or leggings.
Nagkaterno pa.
<laughs> Kaya nga.
<laughs> Tumawa siya para naintindihan.
Ito coconut palm, palm tree ba to? Siguro hotel to dati.
Parang ano, ah...
Cabin.
Guest house.
Ano ba yun? No. Kasi maliliit lang siya oh. Meron siyang mga ano dito.
Sarili-sarili nga may
Yung mga bahay-bahay.
Oo, parang apa, yung parang ano.
Apart. Hotel, hotel.
Kung gusto mo matulog, no?
O mag-overnight. Pero siguro hanggang ngayon okay pa yan.
Hindi na, kasi yung itsura niya. Siguro hindi masyado nag-ano, click.
Luma, di, o hindi na na-maintain. Kasi wala rin naman masyadong nag-overnight dito siguro. Baka yung dito sa kabila oh, medyo okay.
Kapatid, may tubig dyan. Baka matapa. Ano niya?
Maganda dito. Ngayon, papalipad tayo ng drone. Ooh! Ngayon, hapon na. So, alhamdulillah, okay naman yung naging labas namin or punta namin dito sa may Aburi Botanical Farm or Garden. Maganda yung lugar, tsaka nakaka-relax. Oops, alhamdulillah. So ngayon, uh, tapos na kaming maggala or mamasyal. Ito lang naman, nakita nyo yung um, buong lugar. Hindi naman buong lugar, but most of the uh, place, uh, puno siya puno, maraming mga pananim, hindi ganun kainit. Buti nga hindi ganun kainit ngayon. Tsaka makulimlim. Yung lugar is medyo madilim, forest. Hindi siya, hindi naman siya ganun ka-forest. Tapos wala namang mga ano, mga wild animals na sinasabi. Pero yung mga maraming pumapasyal, maraming mga bisita. Siguro ngayon wala masyado kasi nga it's um, Thursday, Wednesday. Pero kapag weekend, for sure, marami talagang pupunta dito. Kasi ito talaga sa isa to sa pinupunta talaga ng mga tao kapag dito ka sa Ghana or sa Accra ka, gusto mong mag-unwind or gusto mo lang naman na mag-relax from the Busy work or galing ka ng uh, city, something ganon. Pupunta ka lang dito sa Aburi. Mga one hour drive lang from Accra to here. So mabilis lang talaga. So ayun, nakaka-relax. Alhamdulillah. Nag-enjoy kami. Pati yung mga bata. So hopefully, makabalik pa kami dito. At babalik talaga kami dito. So ayun lang po at maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Don't forget to subscribe, share, and like. Bye!